Ang tapat na asong ito ay malapit ng magutom. Mula nang iwanan ng may-ari nito, hindi pa ito nakakain ng buo. Mas malala pa dahil matagal na itong nasa madilim na imburnal kaya nalalagas ang buhok. Ngunit para mapalaki ang kanyang mga anak, kailangan lang niyang maghanap ng pagkain sa basurahan. Nang makitang may nagtatapon ng basura, ikinawagwagwag nito ang buntot para ipakita ang pagiging palakaibigan. Sana ay may maging mabait na magbigay ng pagkain na hindi na nito kailangan. Ngunit hindi ito itinapon ng mga dumaraan sa baryo, bagkus ay itinapon ito ng diretso sa basurahan. Nang makita na ang kahon ay higit sa isang metro ang taas, hindi ito maaaring akyatin. Siya ay nagugutom at pinalo ang tambol na parang desperado. Ngunit nang siya ay walang magawa, nakita ito ng isang lalaking mahilig sa aso. Nakita niyang gutom na gutom ang ligaw na aso na ito ay balat at buto, kaya kumuha siya ng pagkain para sa kanya. Nang makakita ito ng makakain ay kinain niya ito ng sarap, marahil ito ang pinakamasarap na pagkain pagkatapos manganak. Kung hindi ko pa kailangan palakihin ang anak ko, natatakot ako na umalis na ito sa mundo. Para maprotektahan ang kanyang anak, sinisikap niyang mamuhay ng matatag. Noong una ay hindi niya alam na may anak na ito, ngunit habang nagpapakain ay nakarinig siya ng sigaw ng tuta. Kaya kinuha niya ang tuta mula sa kanal. Sa pagtingin dito, mangyaring ipadala ang iyong mga kahilingan para sa mabuting kalusugan at kapayapaan. Sa pinakatapat na puso, sana this year maisip mo kung ano ang gusto mo, smooth sailing. Naisip niyang gusto nitong saktan ang anak, kaya mabilis niyang ibinalik ang tuta sa imburnal. Upang hindi siya mag-alala tungkol sa kanyang anak, kailangan niyang hintayin itong makapagpahinga ng kanyang bantay. Sa kanya lang malalaman kung iisa lang ang ibon sa loob. Sisiguraduhin nito na walang anak na aampon. Matapos maghanap ng ilang sandali at alam niyang isa lang, iniuwi niya ito at binihisan. Ang mga tuta ay hindi pa umiinom ng gatas noon, ngunit ngayon ay umiinom na sila nito sa lahat ng oras. Sa pagtingin sa nakakaantig na tagpong ito, ang inang aso ay tumingin sa kanya ng may malaking pasasalamat. Ikaw ang nagbigay sa kanya ng mainit na tahanan para hindi na gumala ang kanyang ina at anak. Ang mabubuting tao ay payapa.